Hello guys, andito tayo sa Hanoi, Vietnam. Kakain tayo ngayon ng Đặc sản Carobong. Ayan o. Yung kasama ko si misis ko. Yan. Kakain kami ng Đặc sản Carobong. Ayan o. Meron siyang isda na tilapia. May noodles. Ayan o. Yummy, yummy yan. Meron tayong gulay dito. Yung puso ng saging, ito. Kinikilaw lang dito yung puso ng saging, guys. Yan, ihalo mo na lang dyan. Yan. So, start na tayong kumain. Bago tayo kakain, guys, is magdasal muna tayo. Yan. Ayan o, sa inyong nakikita, yan o. Meron siyang puso ng saging. Meron siyang noodles. Yan. Tikman na natin. Para sa inyo ang unang subo. Yummy, yummy. Yan. Ah, sarap. Sarap ng sabaw, manamis-namis.
Bawang.
Lalagay tayo ng sili. Ayan o. Chili garlic. Ayan.
Meron tayong bawang na buro. Yan o.
Ang sarap nito. Burong sibuyas na sarap.
Tapos meron tayong burong sibuyas. Yan. Tikman natin yung sahog niyang ano, parang tortang isda. Sarap to. Sarap. Sarap na, guys. Ang sarap ng noodles nila rito, guys. Kung mapunta kayo rito, kontakin nyo ko at samahan ko kayo sa mga kwan, pasyalan dito, kainan, gano'n. So, hanggang dito na lang yung video ko, guys. Sana ay nagustuhan nyo. Paki-like and share, subscribe. Pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking video. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless you all. Bye-bye.